Okay guys, welcome back sa ating channel. Siyempre, PC Basic Tips. Guys, magbibigay ako ng tips kung bakit iba-iba yung PC case na binibili ko. Isa lang ang dahilan bakit iba-iba at hindi ako nag-i-stick sa isang PC lang. Pero pwede ko naman gawin yun. Kuwari, yan, Cyborg. Pwede ko puro Cyborg lang ang bilhin kong case. Kaya iba-iba yung binibili kong case, guys, ay para ma-experience ko yung kung alin ba yung ano mas magandang gamitin na case. Yun ang dahilan kaya iba-iba yung iba-ibang klase o iba-ibang itsura ng PC case binibili ko. Kahit pwede naman tayo mag-stick lang sa isang PC case para magandang tingnan yung computer shop natin, di ba? Kadalasan mapapansin nyo sa mga computer shop na malalakas, isa lang yung itsura ng mga PC nila, magkakaiba kulay, pero yung mga hugis, isa, magkakapareho. Maganda talaga kasing tingnan yun, guys. Kasi nga, pwede ko naman gawin yun, kaso gumagawa tayo ng mga tutorial, gusto ko lumawak pa yung mga experience ko. Gusto kong ma-experience lahat ng klase ng PC case, pero hindi ko naman pwedeng mangyari yun kasi ang daming nirelease na PC case talaga. Pero gustong gusto ko silang bilhin. Pero pag may chance, bibilhin ko yan para ma-experience ko kung alin ba yung pinakamagandang PC case na dapat natin gamitin. Yun. Yan ang dahilan guys kung bakit iba-ibang PC case yung binibili ko. Gusto ko dumami experience ko. Gusto kong makita o maganda bang gamitin to, maganda ba to, pangit ba to. Parang ganun guys. Sana na-guess nyo. Papakita ko sa inyo yung mga PC case ko guys. Ayan. Okay, dito tayo sa shop. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo, meron tayong hindi naman siya ganun ka, siguro ano, di ko tower case. Siguro pasok na to sa tower case. Kung tawagin nilang tower case, yung medyo matangkad. Tapos salamin yung harap niya, yan o. Yan, nag-iisa lang yan. Tapos meron tayo nito. Ito, pag gusto nyo yung medyo maliliit espasyo ng inyong office or kwarto or shop, pwedeng pwede ito. Ayan. Ito medyo marami ko nito. Isa, ito, dalawa, tatlo. Tatlo ito. Ayan yung pangatlo natin. Bale, meron tayong isa nito, tatlo nito. Tapos ito, isa lang din. Makikita nyo, iba rin itsura niyan. Ilagay niya yan ng ng power supply ay dito. Wala siyang lagayan ng fan sa harap, pero merong LED lights na para po tingnan. Dito lang yung lagayan niya ng fan, which is na para sa akin ay para sa akin is 70%. Okay, hindi siya 100%. Gusto ko kasi talaga yung meron dito. Pero binili natin siya para ma-experience natin kung ano ba ang performance ng case na to sa ating mga parts, yan, sa motherboard, sa video card, yan. Yun yung kaya iba-ibang klase yung PC case binibili natin guys. Yan, yun ang ibig ko. Sana na-gets nyo. Ito maganda rin to. Merong ano dyan, dahil alikabok, no. Yan, meron ding ano dito yan eh. Parang ito. Maganda rin to, buksan natin. Huwag nyo nang pansinin yung alikabok guys ha. Kasi tamad talaga ako maglinis eh. <laughs> Yan o. Nakita nyo yung pan. Ito para sa akin panalo to, yung mga gentong case. Para sa akin. Ayan. Ang dami niyang pwedeng lagay na pan yan guys. Meron din dyan sa taas. Pwede rin lagyan ng dalawa sa taas yan. Pero di ko na nilagyan. Ang ganda ng flow ng hangin yan. Ito ganun din to. Ayan, parang ganito yan. Yan. Anim din yung pwedeng lagay na pan. Tapos meron tayong cyborg case na Gundam. Pwede ko naman gawin guys, yung ating computer shop, pwede kong gawin na puro ganto. 'Di ba? Ang ganda talaga tingnan yan eh. Pupuntahan talaga ng mga bata yan o mga player guys, pag ganyan kaganda yung case nyo. Siyempre, pag maganda case, kailangan gandahan din natin yung specs ng ating PC. Kung may budget kayo, bilhan nyo ng video card. Yan, video card. Lahat ng PC natin guys may video card. Wala akong PC na ginagamit na walang video card. Gets nyo ba? Lahat may video card daw, gumagamit ng walang video card ng PC guys. Ayan, meron yan. Ayan. Tapos sasabihin ko kung ano yung palagay kong pinaka magandang gamitin na PC case. Okay, di ba? Ayan, may video card din yan. Ayan. Ayan, may video card yan. Lahat ng PC natin may video card guys. Nilalagyan ko. Yan, lahat yan may video card.
O, tapos lipat tayo dito guys. <laughs> Ito yung ano, yung itsura ng case niya. Yan. Lalayo ko ng yung camera ko. Itsura ng case niya guys. Ito yung pinaka-ayoko sa lahat <laughs> guys. Na PC case. Bukod sa wala na siyang lagayan. Wala na siyang lagayan. Pero may LED yan sa harap guys. Yan. Yun lang papaganda dyan. <laughs> LED siya. Bukod sa walang lagayan na ng pan sa harap, tatlo lang doon. Tingnan niyo naman guys, so wala man lang cover. Yung sa power supply niya, kaya makikita at makikita yung case. Okay? Okay. Eto yun, oh, parang ganito. Tingnan nyo. Meron silang ano sa harap. Ayan, pwedeng matago yung mga wire. Maayos yun ng mas maganda. Siya wala. Dalawa, ay dalawa pala to guys. Dalawa. Oh, ayan yung ating page. Di pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo sa aking channel. Dalawa pala sila guys. Ayan, isang black, saka isang white. Ayan naman, oh, kitang-kita yung wire. Okay. Pangit lang siya tingnan, pero ano naman ang good side naman ito. Ang bad side, kita niyo yung mga wire, nakita niyo naman. <laughs> Di ba ang pangit tingnan, no? Ang good side naman ito, kung may bad side, siyempre may good side dyan. Ang bad side, pangit tingnan kasi labas yung mga wire. Ang good side dyan, guys, pag nagpalit kayo ng power supply, ayan na, oh, napakadaling magpalit ng power supply. Di ba? Ayan na, oh. <laughs> Kalas, kalas, kalas na lang. Ayan na. Okay na. Tapos ayan, may video card din yan. Tapos, ito 6 core to guys. Dalawa lang yung 6 core natin. Itong PC na to, saka yung PC na yon. Nasa server natin. 6 core yan guys. Kung may budget ka, ako, kung may budget kayo, 6 core. Ang itayo, kung magtatayo ng computer shop, mag 6 core kayo guys. Ito 6 core, 4 GB yung video card. Yan, 4 GB video card na. 16 GB yung memory card. Palumpalo na to guys. Ito kasi, quad core lang to. Yung karamihan ng binubuo, quad core, naka-design lang yan guys para sa mga mid gaming. Pero palag-palag na rin naman yan. Kaya na niya ng GTA 5, mga matataas na klase ng games. Yung sa nagkakatalo lang sa FPS, syempre, pag di kaya ng FPS, maglo-low tayo sa galawin natin setting ng games, maglo-low quality, low quality lang tayo, mga ganon. O yung imbis na mag high quality tayo, isagad natin, i-low natin, or off natin yung mga pwedeng magpalag sa kanya. Okay?
Pero usapang computer shop, pwede na. Kaya ako puro quad-core lang binuo ko. Yan. Quad-core. Pati ito quad-core lang din to. Pero kaya na niyan yung mga matataas na games. Isa-set up lang natin ng tama yung kanyang mga settings. Okay? Kasi may mga matataas talagang games guys. May mga games na ginawa pang PC pero matataas ang hinihinging specs. Kaya yun yung pangmalakasang PC. Okay ah. Okay, yan yung ating mga PC case. Kaya iba-iba ang PC binibili ko. Gusto kong ma-experience lahat sila guys. Okay, ito. Ulitin ko lang, ito yung pinakayokong PC case. Ayan, nakikita nyo ha. Pero siya yung pinakamadaling palitan ng power supply. Parang ito, di ba, ang ganda ng setup nyo. Wala akong makitang wire. Kasi nandito mga wire niyan, guys. Natago dyan. Okay. Kung may sinabi kong pinakayoko, meron akong pinakagusto. Guys, Cyborg case ang pinakagusto ko sa lahat, guys. Bakit ko nasabi itong Cyborg, guys? Para sa akin lang, guys, ha. Kung mapapansin nyo, yung shop ko talagang di naman aircon, open air ako. Yung alikabok talagang papasukin ako. Kahit linisin ko ngayon yan bukas, 2-3 araw, maalikabok na yan pag open air. Pag mga open air, ito maganda <laughs> guys. Inaalikabok siya pero hindi ganun kadumi. Kasi ito, tagal na rin to pero malinis pa rin siya. Tapos, tawag dito, feeling ko komportable yung mga PC parts natin pag itong Cyborg ang gagamitin natin. Bukod dun, ang ganda pa oh. Di ba? Ganda pa. Okay, naulit ko guys, pag magtatayo ko ng computer shop, nasa inyo pa rin kung ano gusto nyong bilhin case, kung gusto nyo mas mura. Kasi ito medyo pricey, nasa 2,000 plus yan. Ayan. Iba-iba, may kulang 3K, may 2,200, 2,800, mga ganon. Okay, yon. Sana nag-guess nyo yung tips ko. Pinagusto kong case sa ngayon, itong Cyborg. Pinakaayaw ko, yun. <laughs> Itong case na to. Yan. Okay. Ayan. Kaya iba-ibang PC case ang binibili ko, guys. Hindi dahil nagtitipid tayo. Gusto ko ma-experience lahat.
Kung hangga't maaari nga, mabili natin lahat ng klase ng PC eh, ng PC case eh, kahit maliit, pinakamaliit, pinakamalaki, para makita natin yung kanyang performance pag gumagana na siya guys. Yan lang guys. Sana nabigyan ko kayo ng konting tips. Ayan. Sideboard case ang para sa akin ang pinakamanalo, ang panalo sa lahat. Okay guys, abang-abang lang sa ating mga basic tips. Parang ganito, basic tips lang to. Mga basic tutorial. Tapos yung mga laruan natin, mag-update din ako. Hindi ako gano'ng nakapag-live. Yan, maraming salamat guys. Subscribe na kayo sa ating channel.